街の人混み肩がぶつかって一人ぼっち。果てない草原風がビビンと一人ぼっち。どっちだろう、泣きたくなる場所は二つ丸をつけてちょっぴり大人さ。めちゃめちゃ苦しい壁だって不意になぜかぶち壊す勇気とパワー湧いてくるのはめちゃめちゃ厳しい人たちが不意に見せた優しさのせいだったりするんだろうね。ありがとうございます。
Isang paanyaya mula sa kabilang daigdig.
Hintayin mo ako! Micaela! Ah. Kailangan mo ba talagang umalis, Micaela?
Hindi ako taga rito. Kinakailangan makabalik ako sa amin sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Alfred. Maraming maraming salamat sa iyo.
Ah, ah.
Tingnan niyo, kawawa naman si Alfred.
Sobrang impluwensya lang yan sa mga pelikulang pinapanood niya.
Hindi pala siya gusto ng babae na gugustuhan niya eh. <laughs>
Tama sila, yun nga.
Hindi naman sa hindi gusto, kaya lang.
Pero bumalik na si Micaela sa kanyang mundo at iniwan na siya, hindi ba?
Hindi ba maganda yon para isang pelikula?
Alfred! Sandali! Hintay!
Si Alfred.
Maaaring masakit sa una ang mga pangyayari pero kailangan tanggapin niya ang lahat.
Oo nga, si Vincent kasi.
Kung sinabi ba niyang kapatid niya si Micaela, eh maaaring hindi umalis si Micaela.
Oo.
Hahayaan mo ba siyang umalis nang hindi niya alam na kapatid ka niya at kailangan ka niya?
Hindi na niya dapat pa malaman. Hindi na yun mahalaga para sa akin. Magkaiba naman kasi kami ng ina.
Oo, pero matagal ka na niyang hinahanap.
Sa palagay mo ba matutuwa siya kapag nalaman niya pinaparusahan ako ng kabilang daigdig? Tama nang malaman ko kung ano ang lagay niya kahit na hindi niya ako nakita. Basta't ang mahalaga, alam ko ligtas siya. Ah,
Eh, hindi kung ganun, binabantayan mo rin siya kahit na papano.
hindi.
Eugene, mabuti na lang at hindi tinapos ni Vincent si Don Paquito. Kahit nagalit na galit na siya. Dahil kung nagkataon, mapipilitan akong utusan kang hulihin siya at ibalik sa kabilang daigdig.
Ano? Huhulihin si Vincent?
Oo, Eugene. Nagkaroon nga ng usap-usapan sa kabilang daigdig kung ipapaalam kay Vincent ang nangyari sa kanyang kapatid na si Micaela. Kaya napagkasunduan na lang na siya ang magdadala ng tape para sa iyong misyon.
Para malaman niyo kung madidiskubre niya kung ano ang laman ng tape, kalokohan yun, Charlene.
Ha? Magpahinga ka na lang nga muna at maghintay ng susunod na misyon. Okay?
Huh?
<laughs> Bye, Eugene!
Ha?
Eugene!
Ha?
Hi, Eugene! Hi, huli ka! Tapos na ang misyon. Magiging maayos na ang lahat, diba, Jericho?
Oo, salamat sa inyong tatlo!
Hindi ko nga malaman kung saan hahantong ang lahat eh. Nagtataka nga ako kung bakit mo naisipang ilaban sina Eugene at Alfred sa ganoong kalakas na kalaban.
Ano bang sinasabi mo? Alam ko sa pinagsamang kapangyarihan nila ay matatalo nila ang mga kalaban. Hindi ako papayag na may masamang mangyari kina Eugene at Alfred.
Totoo ba ang sinasabi mo, Jericho?
Uh, Boss Jericho, paano na itong mga panluksang damit at donasyon na ipinahanda mo?
Ah? Ah, ah, wala yun, wala yun! Iba yun, iba yun, iba yun! <laughs>
Panluksa!
Meron lang akong pinaghahandaan na iba! <laughs>
Natanggap namin tong video mula sa labanan. Tingnan niyo kung anong nangyari.
Ha?
Ha?
Tumahimik kayo, panoorin niyo ang laban. Mali ang akala niyo. Buhay pa si Taguro.
Uh, ayos na.
Ha? Anong, anong ibig sabihin nito?
Pwedeng tumahimik?
Uh...
Salamat sa inyong dalawa. Napakahusay ng panggap niyo.
Maliwanag ang pandinig ko. Narinig kong lahat ang pinag-uusapan nila mula sa pamamagitan ng kanilang isip. Pero mas mahirap pala magpanggap na talo kaysa sa tunay na pagkatalo. Siya nga pala, talaga bang hahayaan na nating makaalis si Micaela? Mauubos ang pera mo kung hindi mo siya ibabalik. Kakailanganin mo pa siya, Mister Valdez.
Hindi na bale. Ang mga susunod pang paglalaban na magdadala sa akin ng higit pang mas malaking pera.
Ngayon ay alam ko na, wala nang problema. Meron lang akong hihilingin sa inyong dalawa. Gusto ko li silang makasagupa. At sa pagkakataong yun ay tutuluyan ko na sila.
Iniisip ko na rin yan. Ang dalawang yun ay espesyal na panauhin ng mga taga-kabilang daigdig.
<laughs> Parehas pala tayo ng iniisip. Kung ganun talaga ang plano mo, ay di pumusta ka sa labanan sa pagitan namin at ng dalawang taong yan, di ba?
<laughs> Magaling. At ano naman ang nadiskubre mo sa dalawang yan?
Si Eugene ang may hawak ng bolang apoy, lalong lumalakas ang kanyang kapangyarihan. Habang tinatalo mo siya, ay higit siyang lumalakas.
Hmm, kung ganon, iwasan mo magkamali. Meron kang dalawang buwan bago ang labanan at pakiayos na rin ang basura sa itaas. Sige.
Ah! Ah! Nanalo ko! Ah! Nanalo ko!
Ah! Jericho, huwag mo sabihin ang paanyaya ay...
Napagdesisyonan na imbitahan sina Eugene at Alfred dito sa atin.
Ha? At anong mangyayari dito?
Pambihira naman oh, hindi ka pa ba tapos dyan?
Bakit ka pa reklamo ng reklamo? Hayaan mo, pagkatapos natin mag-shopping, gusto ko kumain tayo tapos punta tayo ng Enchanted Kingdom.
Ha? Enchanted Kingdom?
Oo!
Hmm, makatakas na nga dito, hindi na ako makatiis eh. Hmm? Hmm?
Saan ka pupunta?
Ah, ah,
Iiwan mo na naman ako siguro, katulad ng ginawa mo nung isang araw, ano?
ah, ah, sa Enchanted Kingdom. Oo, sige. Tayo na, Jenny.
Maraming salamat. Balik kayo.
Atras lang po. Delikado rito.
Ha?
Ano ba naman
Atras lang po! Atras lang po! Atras lang po! Delikado dito!
Anong nangyari dito?
Hindi ko alam. Aalamin natin.
Teka, Eugene!
Atras lang po! Delikado dito! Sige na! Sige na!
Ano ito?
Ah? Eugene!
Ha? Sino ka?
Nakalimutan mo na ba? Hindi pa dumarating ang oras ko, Eugene.
Ah! Ikaw, si...
Oh, anong nangyayari sa'yo? Para kang nakakita ng mabangis na hayop, Eugene.
Paano? Pero alam kong natalo na kita. Ha? Uh, uh,
<laughs> Mabuti pang sumunod ka sa akin, Eugene. Iwan mo muna ang kaibigan mo. Importante ang sasabihin ko sa'yo.
uh, uh,
Oh, ano to?
Uy! Si Jenny!
Ha? Nagpanggap lang ako na natalo nyo, pero tapos na yun. Ang gusto kong ipahatid sa'yo ay isang mensahe sa pagitan ng dalawang lalaki. Kaya mabuti pa, makinig kang mabuti sa mga sasabihin ko.
Huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa. Ano ba talaga ang gusto mo ipahatid sa akin?
Huh, natatakot ka ba?
Ha? Nagpapatawa ka ba?
Huwag mo kong lokohin. Kilala na kita, Eugene. Alam ko na ang kahinaan mo. Ang lakas ko'y nagmumula sa kahinaan ng aking kalaban. Malayo na ang narating mo, Eugene.
Malakas ka at lalakas pa ang kapangyarihan mo. Ngayon mo malalaman ang tunay na kapangyarihan ko! Ah, na magharap tayo, dalawampung porsyento lamang ng lakas ang ginamit ko. Pero ngayon ilalabas kong lahat. Ah! Ah! Nalalapit ng oras mo.
Ah! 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 Ha?
Sa sobrang takot mo, hindi ka na nakatakas.
Ah!
Malapit na ang oras at sisimulan na ang palaro ng kabilang daigdig.
Ha? Palaro?
Yun ay palaro ng mayayamang negosyante. Ang mga kalahok ay mula pa sa kabilang daigdig at ng ilang piling tao mula sa inyong mundo. Para sa mga negosyante, isa itong pagkakakitaan ng pera. Para naman sa mga taga-kabilang daigdig, pagkakataon to para makuha ang kapangyarihan ng kanilang kalaban. Lima ang pipiliin para sa pinale at maglalaban sila hanggang sa maiwan ang pinakamahusay. At kayong dalawa ni Alfred ang panauhing pandangal. Kapag tinanggihan niyo ang paanyaya, ay tatapusin ko kayong dalawa.
Hindi man lang ako nakakilos. Paano nangyari to? Hindi! Hindi!
Uh, uh, Eugene! Eugene!
Sa itsura nyo, mukha yatang taga-kabilang daigdig din kayong dalawa. Maaaring alam nyo na rin ang pakay ko kung bakit ako narito. Kayong dalawa, bakit hindi na rin kayo sumanib sa grupo ni Eugene?
Tinutukoy mo ba ang palaro ng kabilang daigdig?
Sa oras na pumanig kayo sa mga tao, ay wala nang atrasan pa. Pag-isipan nyo ng mabuti kung kanino kayo kakampi. Siguraduhin nyo sa malakas kayo sasama.
Malakas siya. Tignan natin.
Hmm, nagbalik ka, Eugene. Mas maayos na ang itsura mo ngayon kaysa dati.
Kahit na anong gawin mo, hindi mo ko kaya.
Pagbutihin mo sa susunod.
Gusto mo ba talagang sumali sa palaro? Oo. Kung akala ni Vincent, kailangan niya mag-ingat dahil tao ka, ibahin mo ako. Siguradong pahihirapan kita. Handa ka na ba?
Kanina pa! Handang-handa na!
Hmm, sige. Kung ganoon.
O ano? Masakit ba? Uh, kung gusto mong lumakas, sundin mo ako kahit nahihirapan ka. Palakasin mo ako sa lalong madaling panahon.
Mornings are perfect for kids here on G T V.
Medio Heroes! Tagapagligtas ng planet Earth!
Posible rin na maayos ang itsura ng salarin.
Ha? Teka, kilala mo na kung sinong salarin?
Pag tama ang hinala mo, para kang nakatama ng bullseye sa saya.
Tawagin mo na lang ako Flame Master!
Balutin gabi ng kulay!
R B!
Gusto lang makuha ng mga Dark Hand ang kalasag.
Nandun ang magic.
Humanda ka, Kakarot!
Ikaw ay isa ng detective ng kabilang daigdig.
The one and only Kiddie Authority is on G T V. Keeping it good.
Matagal ko na rin hinihintay ang araw na ito.
Pagkakataon na to para lalo tayong lumakas.
Pag nanalo tayo, magagawa na natin lahat. Ah, mananalo kami! Kaya kung gusto niyo pang mabuhay, umatras na kayo!
Aba, mag-ingat ka sa mga sinasabi mo!
Pero nakakalungkot ang mga pangyayari. <laughs> Siguradong matatalo rin naman sila!
Huli na naman tong si Eugene, oh. Ano na naman kaya ang nangyari sa kanya?
Kulang pa tayo ng isa para makumpleto tayo.
Huwag mo nang intindihin ng iba. Tatanungin kita, Alfred. May natututunan ka ba sa amin ni Dennis?
Ha? Panoorin niyo na lang ako makipaglaban. Kailangan manalo ako sa lahat ng aking laban para makilala ang aking pangalan dito sa kabilang daigdig. Para hindi nila galawin si Micaela.
Makinig ang lahat. Oras na para simulan natin ang palaro.
Sandali! Sandali lang! Baka pwede maghintay pa tayo ng ilang sandali.
Hindi na pwede! Hindi na tayo pwede pa maghintay. Kailangan umpisahan na ang palaro.
Oh, nandito na ako!
Ha?
Sige, umpisa na.
Ano ka ba? Huli ka na naman, Eugene!
Katatapos lang ng pag-iensayo namin eh.
Mukhang pagod na pagod ka nga eh. Ayos ka lang ba?
Eugene!
Huh?
Ano yan?
Ano ba yung ginagawa nila?
Abat, sobra ang bilis nila. Nahihilo ko.
Hindi maganda ang pagsalubong sa akin, Vincent.
Hindi ko alam kung saan ka galing, pero mukhang pakikinabangan ka namin dito, Eugene.
Ha? Yun lang yun? Hindi ko man lang nakita kung paano niya ginawa yun.
Okay lang yun, Alfred. Kung nakita mo yun, ibig sabihin, mahusay kang talaga.
Siya nga pala. Huwag mong sabihin ang batang kasama mo ay ang panglima nating kasapi.
Oh, ano naman ang isang to? Napakaliit naman niya. Teka, teka. Eh, hindi ka ba nagbibiro?
Huwag kang mag-alala. Siguradong mahusay siya.
Ewan ko, parang hindi eh.
Okay lang yan sa akin. Si Eugene lang at ako ay sapat na.
O sige, makinig kayo lahat. Alis na tayo ngayon din.
Muli ay lalahok sina Eugene at Alfred sa isang palaro. Pero ngayon ay kasama na nila sina Dennis, Vincent at ang ikalima nilang kasapi. Anong pagsubok ang naghihintay sa kanila? Tiyak na isang mahaba at mahirap na paglalaban ang magaganap sa palaro. Sapat na kaya ang pagsasanay na pinaghandaan nilang lahat?
今夜も尖った秒針、時を切り刻んでる。チチチ、いつまでも片付かない。ホームワーク投げ出し、さらばが転がる夢なんだよ。追いかけていたいのは止まれば逃げてゆくよ。気を抜いちゃダメなのさ。転がる夢なんだよ。